So hi, Inday Jelay here. July 12, around 7 o'clock in the morning, nagka-zero earnings po ang ating mga video. Na-shock po talaga ako dahil kadalasan po ang ginagawa ko is before bedtime and when I wake up in the morning, before I do all my chores, chine-check ko talaga ang aking profile recommendation at saka ang aking earnings kung mayroon bang umuusad or wala. Lahat po ng earnings ko is naging zero. Mula last year up to present, lahat ay zero. Kaya nasabi ko sa sarili ko na I belong. And syempre, malaking kawalan sa akin dahil malaki yung earnings natin na nag-gather natin sa month of July dahil marami tayong mga trending or mga million views na mga video. So, ang una kong ginagawa is nag-file ako ng report. So, paano mag-file ng report or yung tinatawag natin na report problem? Sa profile po ninyo, merong picture or yung profile picture ninyo na merong tatlong linya. I-click nyo po yan. Tapos, i-click ang help and support. I-click ang report problem. Pagkatapos nyo i-click ang report problem, mamili po kayo. Merong pages, merong profile. Kapag profile account ang ginagamit niyo sa pag-vlog, piliin nyo ang profile. Kapag Facebook page ang ginagamit ninyo, piliin nyo rin po yung pages. Okay? Idadirect ka ng ganitong screen. Fill upan nyo po. I-provide nyo po yung Facebook page link ninyo or profile account link. Makikita nyo yan sa inyong main profile. Yung i-click nyo ang 3 dots tapos mayroong page link. Tapos sumulat kayo. Okay? So ayun, sumulat ako, ganito, blah, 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 blah. Tapos sa pinakadulo, doon nyo i-attach ang page link. Tapos nag-attach din ako ng mga picture na ganito yung income ko. Kasi before that day, July 11, meron akong screenshots kasi gagawa sana ako ng tutorial na, oy, itudo nyo na ang paggawa ng in-stream video dahil malaki talaga ang earnings ng in-stream video this July compare last month. So gagawa sana ako ng tutorial at na-prank pa ako. Kaya ayun, meron akong mga na-save. Pangalawa kong ginagawa is nag-creator support ako. Paano tayo maka-creator support? Same thing. I-click nyo ang profile ninyo na merong tatlong linya. After clicking it, may lalabas na screen. Piliin nyo ang creator support. Pagkatapos nyo maklik ang creator support, piliin nyo ang monetization. After clicking monetization, piliin nyo ang policy guidelines. Pagkatapos maklik ang policy guidelines, piliin nyo ang appeal a demonetization decision. Tapos, scroll down nyo, meron kayong makikita na naka-highlight na this form. Piliin nyo po yung content. Pag maklik nyo yung content, mayroong dalawang blank na column. Fill upan nyo, ilagay nyo yung page link or profile link ninyo. Tapos sa ibaba, ilagay nyo lahat ng link na kung saan nag-zero ang mga videos ninyo. Yung sa akin lang, naglagay lang po ako ng 10. July 13, no, around 7 o'clock same time, check ko yung aking Facebook. So, nabalik lahat ng earnings ko. Dalawa ang ginagawa ko. Doon sa report problem at doon sa creator support. Okay? So, gumana po sa akin. Sa mga kaibigan ko at mga followers ko na naka-encounter ng ganitong situation or problema na nag-zero earnings yung kanilang mga long form videos, Ayan, subukan nyo po dahil sa akin gumana po. There is no harm in trying. Baka naman po mabalik yung mga earnings ninyo. Lalong-lalo na kung wala kayong violations, nilagyan lang ng zero yung mga account ninyo, pages at profile is recommendable. I-appeal nyo na po yan. Legit po yung sa akin, bumalik po sa awa naman ni Meta. Binigay niya po lahat yung earnings na nawala ko. So sana po nakatulong po sa mga nagtatanong. Sana po masubukan at sana po maibalik yung mga earnings na deserve po ninyo dahil sayang din naman. Kahit sinti-sentimo yon, kapag mag-accumulate, malaking bagay na rin yan at marami na rin kayong matutulungan, di ba? So, yun lang po. Maraming salamat and have a good day.